Good morning mga kabraso. Ayan, five twenty-five po ng umaga. Dito tayo ngayon sa labas sa pinangapa, pinangapaan natin kahapon ng hipon. Dito umagang umaga pa lang nandito na yung ano natin, si Master Plok. Binabakbakan. Walang humpay yung mga kamay. Parang parang ano, sixteen kabalyos. <laughs> Mubalik good. Nakagkupras siguro ni. <laughs> Mga ilang minuto pa lang to dito, pero may ano na. Ah, Master Plok, patingin ng ano, dali natin. Ayan oh. <laughs> Isang ulaman na. Oh, mga hipon oh. Dala-dalawa. Testing din tayo. Alas sais dos mga kabraso. Pumasok tayo sa bakawan. Iniwan natin yung pangangapa. Parang alimango to. Alimango nga ito mga kabraso. Ayun. Ayos. Ay, thank you Lord. Dito na lang natin palabasin. Pwede na. Yan, good size na. Nakarami na si Master Plok ng hipon. Pero target natin makapaghunting kaya umalis muna tayo. Wala pa akong sinundan na bakas dito mga kabraso. Nakita natin agad ito. Sumisilip tayo sa mga puno. Ayun, dito pa lang yung bakas niya dito. Dito mismo. Burado kasi sa ibang bahagi. Umulan ng malakas kahapon. Hibas na. Tali agad mga kabraso. Mabilis lang yung tubig. May bakas dito mga kabraso. Yan. Sana lang madali natin to. Habol natin yung ano, mabilis. Tumaas yung tubig. seven oh six na mga kabraso. Dito sa ilalim, parang may mga bakas sa punong ito. Itong malaking bakawan na to. Pero maraming ugat.
At ayan, may mga hinawing putik oh. Baka butas na ito. Sana lang hindi malalim. Klarong-klaro yung bakas niya oh, mga kabraso. Medyo madilim. Ayan. Yan oh. Ay. Alimango nga mga kabraso. Ay, parang dalawa. Parang dalawa mga kabraso. May maliit. Check ko lang. Maayos. Ay, thank you Lord. Diyan na yung tubig mga kabraso. Pinaka ano na rin to sa taas na to. Lumabas na tayo mga kabraso. Yung laman, hindi pa kalakihan. Inaano ko ng itak natin. Pumutol yung mga sipit niya. Sumipit sa itak. Ayan, laki na ng tubig. Alas siyete pa lang. Wala, ano pa talaga sa paghahunting. Wala na rin yung mga hipon dito. Umalis na rin si Master Plok. Nakarami yun, sureball. Kanina pa lang marami na. Ngayon yung dala natin mga kabraso ay nakadalawa rin tayo ng alimango. Ito ay pang-ulam na lang kasi napansin ko pala yung isa mga kabraso nung pinisil na natin. Hindi man gaano kaano yung pagkapisil, parang nag-crack-crack yung ano niya. Ibig sabihin nun magpapalit ng shell yan, magluluno. Kaya iuulam natin, hindi yan aabot doon sa ano, uh, kumbaga reject din yan. Kaya ulam na lang. Total yan yung pinakamataba. Ihahalo natin dito sa kunting hipon. Nangama, nangapa din pala ako kanina mga kabraso. Sinaglit ko lang. Hindi lang maano kay wala rin mapaglagyan ng camera. Mga buhay pa rin. Saglit na saglit lang. O, bigla akong tumayo kay ano ko talaga na maghunting. Hindi tayo nag-focus sa pangangapa. May mga tumatalon pa namang hipon eh. Kaya lang malalim na. Nakarating na tayo mga kabraso. Ito nga pala yung huli natin. Ito yung mga sipit ng talagang maano siya. Biglaan siyang pumutol. Sa tingin ko ay parehas sila ng balak nito. Ito ay magpapalit din ito. Ano ngayon ng mga pagpapalit? Pagluluno ba? Ito nga pala yung sinasabi ko mga kabraso. Ayan.
Ayan oh. Medyo nakauslit na nga yung mga ano niya. Laman. Oh, nag-crack-crack na oh. Talagang konting ganyan mo lang ay nababasag siya. Napakataba niyan. May ano na yan, may papalit sa loob niyan na shell. Kahit na ganyan pa, di pa nakakapagpalit. May ano na yan, panibago. Ipunin na natin yung hipon natin na konti. Ay, paghahalo natin to. Gawin natin ano, baka buttered. Buttered seafoods. Ayan. Ito na mga kabraso, yung ano natin. Bali nabawasan na to. Yan. Napakataba ng isa, yung naglunok. Kaya malambot talaga yung ano niya. May ron ng pangalawang shell. Puno. Kain po tayo mga kabraso. Bali, may baon pa pala tayo dito. Maglalako tayo. Ito yung nagluno mga kabraso, yung isa. Yan oh. Meron ng shell. Napakalambot. Tsaka puno siya oh. Ito yung luma niyang shell oh. Tigas. Ito yung bago. Yan. Lambot lang. Hmm. Mm. Maraming salamat mga kabraso sa patuloy na pagsuporta, uh, hanggang sa muli. Asahan po natin sa mga susunod na araw ay makapaghunting na po tayo ng maayos. Matagal-tagal nang mag high tide.